Hi guys, maayong adlaw kanatong tanan. For today's video diay mga guys, ubanay ko ninyo magluto og gulay. Ang una akong gilunod diha ang lamas, paghuman ang corned beef. Unya paghuman atong imikos-mikos gamay ang corned beef. Paghuman atong ilunod ang batong or sitaw. Ug diha mga guys, akong gimikos-mikos na pod siya para maluto gyud siya ba. Mikos-mikos gamay nya paghuman witik-witikan na nato og tuyo para ma brown brown pod siya. Nya ibutang nato ang tubig para napoy sabaw-sabaw gamay ba, butangan dayeg asin og bitsin. Ini siya guys, adtong gahapon na ni siya nga video. Nya paghuman mga guys, akong gilunod ang kamote tops kay lami man na siya sa gulan. Nya ako na pong gimikos-mikos para gyud maluto siya mga guys. Nya ato na po na siyang takluban karong taod-taod kay aron maluto gyud siya totally. Og pila ra istorya, naluto na gyud siya. Nya akong gisunod dayon ang paghiwa sa sibuyas kay magkamote tops man ta karon. Sa ako nang ginaingon kay na sa akong video nga magkamote tops ko. Na diha naghiwa ko og sibuyas kay lami man gyud siya butang og sibuyas. Nya paghuman ang luya ako din gisunod, ako na pong gihiwa-hiwa kay mo man na ginay rekados basta kay mag kamote tops ta. Sa wala kay dihag kamote tops, kana siyang kuan bitaw, gay bitaw sa kamote nya himuong salad, nya butangan dayon siya og suka ug kana dayon siya. Lami unta to ni sili, nya may sili lagi. Nya paghuman ako dayong gibutang ang kamote tops nga dahon sa kaldero kay ako na siyang itak-ang sa kayo kay aron mahimo na siyang kamote tops. Og pila ra istorya, ako na pong gibutangan ang plato, ang yahong ug mga rekados kay luto naman amo atong kamote tops. O di ba nag-aso-aso pa. Lami kay ni siya guys. Sa mga mahiligon diha og mga gulay ug labi na kani mga dahon-dahon, ay perting the best jud kayo. Nya ako dayong gibutangan sa asin gamay, unya bitsin pud gamay, di pa labis bitsin. Nya butangan dayon nato og suka. Unya paghuman ato dayong imikos-mikos kadali kay atong aron mamikos ba ang mga sibuyas ug luya nga akong gibutang, o di ba? Og mao na siya mga guys, salamat sa paglantaw. Bye.